Habang may buhay ay may pag-asa. Para sa ating ATM Aksyon Tulong Misyon, samahan natin si Ella Cruz at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi naghihina, sinusubok ng pagkakataon, ngunit patuloy na nanalig sa ating Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa, ang diwa ng bayanihan. Ella, i-moment mo na yan!
Maraming salamat, Senator Imee. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Nangka, Marikina City para kilalanin ang ating deserving kababayan. Tara, samahan niyo ako umaksyon, tumulong para tuparin ang ating misyon.
Hi po, ako po si Teresa Akayin.
Ayan. Ilan taon ka na?
27 po.
27. Ano bang pinagkakaabalahan mo ngayon?
Housewife po ako, may tatlo po akong anak.
Ilan taon na yung mga anak mo?
Meron pong 9 months, tsaka po 4 years old, tsaka po 9 years old.
Nag-aaral naman na yung 9 years old.
Yung ano ko po, 9 years old po, sped po siya kasi may autism po siya. Pati po yung 4 years old ko anak, ganun din po. Pero ito pong baby ko, hindi ko po pa po siya, ano, kasi hindi ko pa po napapacheck up. Yung 4 years old siya, doon ko po siya na anuhan. Kasi hirap po siya sa salita, tapos hirap po siya mag, ano, sulat-sulat, mag, ano, ng mga ano niya. Hindi niya po kaya isulat yung mga pangalan niya. Kaya, yan lang po ng mga ano ko na, pa-check up po namin siya. Yun nga po, doon pina-check up po siya sa Philippine Children. Doon nga po, nagkaano nga, doon ko po nalaman na may autism siya.
So ngayong 9 years old na siya, nakakapagsalita na ba siya?
Ang ano lang po, kung ano lang mabanggit niya. Pero ano pa rin siya, bulong.
Ngayon, Nanay Teresa, ikaw ang napili naming deserving kababayan. Meron kaming pinupuntahan, dinadayo namin, at tinutulungan namin. Ano lang to, panimulang tulong lamang to ni Senator Imee kasi para makaraos sa ilang buwan, sa araw-araw.
Oo nga.
At syempre, baka sakali sa darating na Pasko, magkaroon tayo ng Christmas party kasama yung mga deserving kababayan para ma-meet mo rin si Senator Imee Marcos.
Opo. Apo, thank you po. Kailangan po yung taga-bigas, tsaka diaper po ng mga anak ko.
Diaper, oo, tama.
Tapos pambaon na rin po ng anak ko.
Eto, meron kaming cash na ibibigay sa'yo mula kay Senator Imee Marcos yan.
<laughs> Thank you po.
Sana makatulong sa pang-araw-araw, sa lahat, sa diaper, kay baby, sa inyong mag-asawa.
Opo. Maraming maraming salamat po, Senator.
Ayan.
Senator Imee, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa akin tulong sa mga anak ko.
Oh, ba't ka naiiyak?
Sobrang saya po. Lalo po ngayon, wala na kami pambiling bigas.
Oh. Ayan. Eto, kaya to ng ano, kaya siguro yan ng mga 2 buwan.
Thank you po.
Sana kayanin natin ng 2 buwan. Tipirin mo yan para, ano, at least makatulong man lang.
Opo.
Makapag-ipon ka, 'di ba?
Opo.
Kasi meron mga priority na pangangailangan.
Pangangailangan ng anak.
Ano nararamdaman mo?
Masaya po. Takot po na piling niyo ako matulungan. Kailangan na kailangan ko kasi. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Mo yan. At yan tulong na yan galing yan kay Senator Imee Marcos.
Thank you po. Maraming maraming salamat po talaga, Senator Imee. Salamat po sa tulong niyo sa akin. Pati na rin po sa pamilya ko. Thank you, thank you po talaga. Maraming maraming salamat.
Ito po si Nanay Teresa, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat, Senator Imee!
Maraming salamat, Senator Imee.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ang bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na weekend, ito po ang At the Moment with Imee.